Sa kabila ng kinaharap na issue, ilang mga photos ang binahagi ni Marjorie Barretto sa kanyang Instagram kasama ang pamilya ng kanyang kapatid na si Mito upang alalahanin ang ika-apat na pung araw nito simula nang pumanaw noong September twenty-two, twenty twenty-five. Masakit para kay Marjorie ang mawala ng kapatid na malapit sa kanya at pati na rin sa kanyang mga anak. Kaya naman sama-sama nilang ginunita ang mga alaala ng pumanaw na kapatid. Kwento ni Marjorie, fortieth day without you, Mito. They say the soul's journey ends today. You are free now, surrounded by light and peace, watching over us with the same quiet strength you always had. There is not a moment for the past forty days that I do not think of you. I feel your loss more and more every day. I miss you so much, we all do. You would have been happy to see us celebrate you today. We love you always and forever. Makikita si Marjorie na hawak ang litrato ng kanyang kuya na si Mito at tila isang misa din ang ginawa para sa kanyang yumaong kapatid. Nandoon ang pamilya ni Mito at ang anak ni Marjorie na sina Danny Barretto at Erich. Nandoon din ang kapatid nilang si J J Barretto pero kapansin-pansin na wala ang kanilang ina. Matatanda ang kamakailan ay tila mabigat ang mga nabitiwang salita ng kanyang ina na inamin ni Marjorie na nasaktan siya dahil nasabi ito sa social media at marami ang nakapanood. Pero sa kabila ng mga nasabi, inamin ni Marjorie na mahal pa rin niya ang kanyang ina at ipagpapatuloy ni Marjorie na mahalin ang kanyang mga anak at ifo-focus ang lakas sa pag-aalaga sa kanyang pamilya. Ilang mga netizens naman ang nagsabi na sana'y maayos na rin ang gulo sa kanilang pamilya na kung saan ay tila nalulungkot din ang marami nilang mga followers. Napapansin kasi nila na maganda ang pamilya ni Marjorie at successful ang mga anak nito dahil nakatapos ng pag-aral at ganun din si Julia na maayos ang career bilang isang artista. Sa puntong ito ay wala naman ding pahihinatnan kundi magkakaayos din ang magkakapatid. Kaya naman prayer ng bawat isa na magkaroon ng reconciliation at maging maayos ang kanilang relasyon.